You know?
Wala na sa EDSA guys.
Grabe baha guys, nagaliog guys, pero kagalapong magyapon.
May tilapia na. Tilapia mo no?
<laughs>
Wala, nabalik.
Counterflow na ha.
Counterflow na yung iba.
Wala na.
Hindi na madala kay nalumos na magsakyanan.
Papuntang ano to, papuntang monumento. Papuntang Balintawak, nagbalikan yung mga ano, nag-counterflow na oh. Mga sakyan. Malalim siguro. Pasa mo ano. Hindi tayo mapunta ng ano nito. Malabon.
Di na tayo tutuloy boy, kay parang baka malumos na sasakyan natin boy, di na kaginawan eh.
Lalim eh. Nag-counterflow na sila oh.
Ado!
Mas malalim doon sa unahan.
Kaya rito, kaso lang eh, naka-stuck sila eh.
Oo.
Eh, tanong mo, pag nakalusot ka dyan, pagdating sa Balintawak, ibig sabihin, parado rin Balintawak, dahil hindi naman tumutuloy-tuloy eh.
Kaya ano.
Dapat kung tuloy-tuloy yan, gumigilid dito, dapat.
Oo.
Hindi kaya tayo rito?
Baslin na siguro, pwede siguro. Wala guys, ayan oh, nagbalikan.
Pwede yan kasi ano eh. Sa Baslin na ba daw? <laughs>
Iwas, sige. Balik na tayo. Counterflow na yung mga sakyan. Doon sa Balintawak. Oh, pala Balintawak.
Ah, yan dyan. Lalim yan dyan eh.
Tawagan kaya natin siya, no? Yan, nag-counterflow, no?
Bumper oh.
Dito to sa ano, ha, papuntang Balintawak to.
Ano?
Brera ni gar.
Papuntang Balintawak, nagbalikan na sila. Counterflow na nga, oh. Mas malalim doon sa unahan.
Guys, oh. Dagat na.
Pwede pa trip, kaya wala traffic.
Hindi na, may problema to dito.
Ah, ayan, malalim dyan, oh.
Ah, grabe oh. Dagat na talaga oh.
Diyan yung malalim sa unahan. Ayan, ang mga truck na stock.
Lubog na yung truck oh.
Hindi makaya ano, no?
Yun oh. Lumubog.
Wala to guys, negative to. Hindi tayo makadiretso. I-U-turn kaya dyan? Di na ito maka-U-turn, no?
Hindi rin ito ata dyan eh. Wala
Ayan guys, di na kayo makadiretso sa Balintawak, oh. Papunta sana kami ng Malabon. So napakalalim dyan sa unahan, hindi na kayo makadiretso.
What's the Bible?
Yung ibang sasakyan, nag-counterflow na, nagbalikan. Yung gagawin na sana namin, mag-U-turn na lang kami dyan. Kaso lang, malalim dyan, oh. Marami sasakyan. Hindi rin kayo maka-U-turn.
Saya. Saya.
Napakalalim dyan sa unahan, oh.
So, hindi kami makano.
Oo, truck oh. Tignan mo yung truck boy.
Asan?
Ano?
Bumalik na kayo. So, ayan guys, nag-counterflow na yung close van, no?
Paliig na oh. Paliig na yung close van oh.
Counter na. Malalim talaga yung baha.
Sabayan man lang ng kuan, boy.
Dito to sa EDSA guys, sa EDSA.
Boy, sabayan man na yan eh.
Ha?
Paikot ba?